Hello mga kairing, for today's video. So, uh, magkwentuhan lang tayo nito mga kairing, no? As usual, wala lang tayo ibang magawa dito eh. Kung di magsasalita lang tayo sa harap ng camera para tayong tanga. Char. So, for today's video mga kairing, no? So, mag magkwento lang ako sa mga pangyayari-yari dito sa bahay, no? So, ito yun mga kairing, yung alaga ko is lumalaki na siya na hindi na sumusunod o hindi na sinusunod yung tatay niya. At saka itong bagong nanay nila, yung stepmom niya. So una, kinausap ni boss kaming lahat na dapat sinusunod yung nanay o yung asawa niya. 'Di ba? Nag-oo naman lahat ng bata. Siyempre pati ako susunod din, 'di ba? Tapos itong bata na to, itong pangalawa, papansin mo talaga na may ugali na talaga siyang nag-iiba na. Na hindi tulad dati na natatakot siya, sumusunod siya, nagpapaalam. Ngayon, basta-basta na lang umaalis. So, nagising ng umaga, alas sais ng umaga, nilutuan ko pa ng almusal kasi nagising din ako maaga. Kaya magluluto ako ng almusal ni Busing. So, pinakain ko siya, nagluto ako. Tapos siya kumain, sabi ko, bumalik ka sa kwarto, matulog ka ulit kasi maaga pa. Kasi dapat gisingan namin is eleven A M. Especially yung mga bata. Pag walang pasok. Akala ko, nasa kwarto na, na natutulog. Nung tapos na ako gumawa sa kusina, mga kairing, hinanap ko na. Kasi wala sa kwarto. Hinanap ko sa visitor area, sa sala, sa C R, wala talaga. Tapos ayan, hinayaan ko kasi alam ko pumunta sa kabilang bahay yon. Di ko na pinuntahan kasi di na naman nakikinig yon. At isa pa, antok na antok na ako. Kaya ayan, natulog ako. Tapos pagkagising ko mga kairing, ayan, nagsalang na kami ng tanghalian. Tapos ayun, kakain na ng tanghalian. So ang ending, hindi pa rin umuwi yung bata. Kaya ayan, sinundo ng tatay. Sabi ng tatay sa akin, nasaan si ganito? Sabi ko, di ko alam. Kasi nga ano, kasi pagkagising sa umaga, nagkumain yun. Tapos sabi ko, matulog ulit. Di naman natulog. Ayun. Nag-voice message pala sa akin sa ibang apps. Tapos sabi niya, dito daw siya kakain. Doon nga sa tita niya sa kabila. Tapos ayun, sabi ko sa tatay niya, nag-message siya sa akin na doon daw siya kakain. Sabi ko sa kanya, huwag sa akin magpaalam, kung di, doon siya magpaalam sa tatay at nanay niya. Diba? Yun ang sabi ko. Tapos, ayun, nagalit si Busing sa bata kasi nga hindi na nakikinig. Actually, ano na siya, uh, twelve years old. Yes, twelve years old na siya. So, nagagalit si Busing kasi di na nga nakikinig. Ayan, pinagalitan, umiiyak. Tapos, pagka itong hapon-hapon na, pinagalitan ulit ng stepmom niya kasi di na nga nakikinig. Ako nga din, nai-stress ako kasi di na rin ako pakikinggan kasi nga, nabibrainwash siya ng pinsan niya na masama ang ugali. Kaya totoo pala yung kasabihan mga kairing na once na hindi okay yung mga taong kasama mo, mahawa at mahawa ka, lalo pag bata pa. So, nabibrainwash siya. Ayun, masama yung ugali. Kasi yun yun mga kairing, no? Nakakaasar pag yung Baby pang sweet-sweet nila sa'yo, tapos pag lumaki ayaw nang maniwala. <laughs> Actually, nag-iisa lang naman yun. Tapos, pinayagan ako ng boss ko na pwede kong paluin. Tapos, paluin ko ba naman yung kalaki-laking bata na? Diba? Tapos, naasar lang ako kasi nga, kada ano, hahanapin pa namin. Sabi ko, susunod, pag lalayas ka, pag pupunta ka doon, tapos tulog yung mga tao, pag may kotseng darating, masamang tao, nako, isakay ka. Pag eh, once na isakay ka na, di ka na namin mahanap o saan ka namin hahanapin. Yan, sabi ko sa kanya, tinatakot ko ba. Tapos nakakaasar pa kasi hindi sumasagot. <laughs> Ganyan lang sa'yo, nakatitig lang. Ay, may muta pa ako. Ayan, nakatitig lang sa'yo. Tapos, ayun nga mga kairing. Tapos, after ko silang paniliguan o ngayong hapon, pinagalitan ulit ng stepmom niya. So, di ko alam. Sana magtino na. Kasi as a yaya, napapagod din ako. Di ba? As a yaya, napapagod din ako. Na-stress ako pag hindi nakikinig sa akin. Sumasakit yung ulo ko. Ang sarap manghampas ng bata. <laughs> Pero inaano ko lang talaga. Siguro nagpapansin siya. Kasi napapansin niya siguro na parang na out of place na siya. Kasi nga ang laki niya na. Di ba? Alam nga naman, ibibibibi pa siya. Ang laki-laki niya na. Di ba? Siyempre, yung atensyon ng iba parang nakukyutan doon sa mga bata pa. Like, sa mga brother niya na maliliit pa. Uh, three at four years old. Siyempre, nandun yung atensyon. Tapos siguro gusto niya magpapansin, no? Attention seeker siya. Kaso nga lang, hindi nga ganun dito kasi hindi sila sweet dito as parents. Diba? Hindi sila sweet. Basta lang makabigay sila ng pagkain, bili ng damit, bili ng laruan, ganun lang. Hindi sila tulad sa ating mga Pinoy na may bonding moments tayo. Sila wala. Ah, siguro ganun. So kayo mga kairing, ganito rin ba yung mga alaga niyo? Kasi araw-araw may gusto, ang dami kong gusto ikwento araw-araw sa pangyayari tungkol sa mga alaga ko. <laughs> Natamad lang talaga ako at di ko rin alam kung may manonood. <laughs> Charot. So ayan mga kairing.